Nakakagulat ang resulta sa ginawa kong ritual na ito. Kung ano yung sinulat ko, kung magkano sinulat ko na halaga ng pera, sobra-sobra pa ang dumating sa akin. Kaya mga kaswerte, isi-share ko po sa inyo itong paraan na ito. Ito po ay napaka-powerful kasi tested and proven ko na. Basta, pag gawin mo ito, lubos, may lubos kang paniniwala, one hundred percent na ikaw ay naniniwala na ang gagawin mong ito ay talagang matupad. At syempre, uh, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon at sipag at tiyaga. Talagang magugulat ka mga kaswerte kasi ako, ang sinulat kong halaga ng pera, sobra-sobra pa ang dumating sa akin. Kaya mga kaswerte ko, isi-share ko po sa inyo ito. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe na po and then pakihit yung bell button para updated po kayo sa next nating mga videos. Nagtuturo tayo ng mga uh, kung paano tayo makapag-attract ng pera, kung paano natin mabago, kung ano man yung nangyayari sa buhay mo ngayon, kung ikaw man ay nahihirapan, pwede mo itong gagawin. Unti-unti yang magbabago. Uh, kailangan lang one hundred percent na ikaw ay positive sa ginawa mo, and then kailangan po uh, iwasan mo yung mag-isip ng mga negative na mga bagay. Kasi pag lagi mong iisipin yan, yung mga negative na bagay, mismo ikaw ay kukontra sa ginawa mo, talagang walang epekto po yan. So halimbawa po mga kaswerte, ginawa mo ito, kailangan po sekreto lang, huwag mo ikwento kahit kanino na ginawa mo ito. And then mayroon po kayo nito sa mga gamit ninyo or sa mga kahit saan ninyo ito. Basta lahat ng pampaswerte pag gagawin niyo, tahimik lang kayo, no? And then huwag ninyo ikwento kung ano yung hiniling nyo, ano yung mga kahilingan ninyo. Ganyan po mga kaswerte ko para hindi siya makontra. So ang next mong gagawin dito mga kaswerte ko, ayan, ang, uh, ang dito po sa papel mga kaswerte, isulat mo dito uh, seven times po. Halimbawa po yung uh, gustong-gusto mo talaga twenty thousand pesos. So sumulat po kayo ng twenty thousand pesos na seven times na pagkasulat po. So focus lang mga kaswerte habang ginagawa mo ito, kailangan po magkaroon ka ng focus. Concentrate lang para ma-attract mo ang universe, no? Yan, isulat mo siya ng seven times. Bakit seven times? Ang seven times kasi mga kaswerte ko, yan ay napaka-powerful na number po yan pagdating po sa pera. Yan, mabilis magkaroon ng katuparan kung ano man yung uh, kahilingan mo tungkol sa financial. one, two, three, four, five, six, so seven. And then, huwag kalimutan mga kaswerte yung, huwag kalimutan mga kaswerte yung ano, yung sign ng pera, no? Kung sa Pilipinas po kayo, sign ng Pilipinas na pera. Pero kung sa ibang bansa kayo, so depende na sa inyo kung saan bansa kayo. Sa mga O F W natin, pag ito po gagawin mo, kung saan pong bansa kayo na nagtatrabaho or nag-abroad, nag-work, yun po ang gagamitin ninyo. Then, yan po. And then, next nito mga kaswerte ko dito sa baba, isulat mo dito yung pangalan mo.
So, halimbawa, pangalan mo, and then apelyido mo. Huwag kalimutan yung pangalan at apelyido mga kaswerte kay, ah, kasi yung, yung pangalan mo at apelyido mo ay napaka-powerful po yan. Kaya nga binigay sa iyo yun. Hindi aksidente na ikaw ay nagdala ng pangalan na yan. Yung pangalan na yan talaga ay para sa iyo yan. And then, um, napaka-powerful po yan. Paggamitin mo yan, yung pangalan mo na yan, bilang uh, pag-attract ng pera. And then, ang next mong gagawin dito mga kaswerte ko, mag-ready po kayo ng lagayan. Kagaya po nito. Yan. Uh, kahit ano po, kahit pula na papel or uh, pula na pouch, pwede. So, yan. And then, ang next mong gagawin mga kaswerte ko, mag-inhale, exhale po kayo ng tatlong beses po. Kailangan mo yung inhale, exhale bago mo ibulong dito ang iyong kahilingan. And then, itong uh, cinnamon stick mga kaswerte ko, sa hindi po nakakaalam, ang cinnamon stick ay very powerful po ito mag-attract ng pera. Lahat po na hihilingin mo, pwede mong gawin. Halimbawa po, itong paraan na ito, itong seven seven na ito, pwede kang humiling dito tungkol sa pera, pwede kang humingi, humiling dito tungkol sa iyong pag-ibig, yung lahat, gusto mo makapag-abroad, lahat po mga kaswerte, career mo, pwede kang humiling dito. Basta seven times mo siyang isulat. Yan po. And then pagkatapos mong nasulat ng seven times, mga kaswerte ko, huwag pong kalimutan, kalimutan dito sa gilid. Yan, seven seven seven, no? Yan. And then, mga kaswerte ko, uh, humarap po kayo sa bandang silangan and then ibulong mo dito yung iyong kahilingan. Ganyan po. Um, banggitin mo yung pangalan mo ng seven times. So, halimbawa, ikaw ay Maria. Maria, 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 Maria. Gamitin ko ang aking pangalan, ako ay magtawag ng twenty thousand pesos na dumating sa akin kaagad. seven seven seven, dalhin mo ang aking kahilingan na ito'y matupad. Magdala ka sa akin ng twenty thousand pesos urgent. Um, anywhere, nanggagaling kahit saan, no? Yan po. Kailangan mga kaswerte ko, pag uh, banggitin mo yung kahilingan mo, uh, seven times mo siyang banggitin. seven seven seven, uh, dalhan mo ako ng twenty thousand pesos. seven seven seven, magdala ka sa akin ng twenty thousand pesos. seven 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 seven, magdala ka sa akin ng twenty thousand pesos. Habang nakapikit yung mata mo, yan, tuloy mo siyang banggitin hanggang pitong beses po. And then, pagkatapos nito mga kaswerte ko, I claim it. Ako ay magkakaroon ng twenty thousand pesos tomorrow or uh, within twenty-four hours or twenty, ganyan po. Uh, kailangan i-claim mo mga kaswerte ko. And then, next nito, yan, ganyan mo lang siya and then ilagay mo siya dito sa uh, pula na pouch, no?
Lagay mo siya sa pula na pouch mga kaswerte. So again, pwede kayong humiling dito kahit ano ha. Halimbawa, kung halimbawa mayroon gusto kayong humiling tungkol sa iyong uh, boyfriend, girlfriend, samahan niyang mag-asawa, ganyan pwede yan. And then, ang next nito mga kaswerte ko, ito na po. Um, pagkatapos mo nagawa ito, uh, pasinagan mo muna siya sa init ng araw. Yan sa mga bintana ninyo, kung ta- matamaan niyang ng init ng araw, ilagay mo muna siya dyan kahit uh, thirty minutes lang. And then, after thirty minutes, pwede mo siyang ilagay sa iyong uh, pitaka. And then, pagkagabi nito mga kaswerte ko, ilagay mo siya sa ilalim ng iyong unan. Kung halimbawa, dito yung ulo mo, so dito mo siya ilagay sa ilalim. Sa ganitong paraan mga kaswerte ko, uh, ikaw ay magkakaroon ng ganitong halaga. Bago ka matulog sa gabi, ang gagawin mo po, banggitin mo yung kahilingan mo. seven seven seven, bago ka pumikit, no? Halimbawa mga kaswerte, di ba, nakahiga na po kayo. And then, uh, habang nakapikit yung mata mo, uh, banggitin mo sa isipan mo yung kahilingan mo. Uh, seven seven seven, magkaroon ako bukas ng twenty thousand pesos. Pitong bisis mo siya banggitin hanggang makatulog po kayo. And then, pagkabu- pagkagising mo sa umaga mga kaswerte ko, gano'n na naman ang gagawin mo. Banggitin mo, seven seven seven, magdala ka sa akin ng twenty thousand pesos. Ang aking kahilingan ay magkaroon ng katuparan. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan. So, pagkatapos nito mga kaswerte ko, pagkakinabukasan, pag nagising na po kayo, uh, kung halimbawa may mga anak kayo, kailangan po kunin mo ito, baka mahakbangan siya or makita siya sa mga bata, no? Kailangan po itago mo ito mga kaswerte ko na ikaw lang po ang nakakaalam. Huwag mo siyang ipakita kahit kanino mga kaswerte kung anong nasa loob nito. Kaya nga tinupi natin ang papasok po. Kailangan po ikaw lang nakakaalam para yung ginawa mong uh, ito, hindi siya makontra, no? So, ayan po mga kaswerte, halimbawa po, natupad na yung uh, sinulat mo dito na pera. Hindi mo masabi mga kaswerte kung saan siya nanggagaling. Bigla na lang yan. Um, kagaya ng kaibigan natin, may nagpapadala sa kanya. Hindi niya inaasahan yun. Nagulat daw siya. Pagkatapos ginawa niya yung isa dating paraan ng uh, pagpas- pampaswerte. So, sabi niya, totoo talaga. Di ba po, kailangan po talaga makaswerte pag ginawa mo ito. Talagang ikay naniniwala na ito'y mangyayari. No, ganun po. And then, wag po, wag pong kalimutan mga kaswerte ko, pag ito po'y natupad na, sunugin mo ang papel and then ang cinnamon stick, pwede mo siyang gamitin uli. And then, yung abo nito mga kaswerte ko, yung pinagsunugan, pwede mo siyang ihagis doon sa bandang silangan, mag-thank you ka. Sa iyong kahilingan ay natupad. So, ayan lang po mga kaswerte ko ang ating video ngayon. Sana ito'y makakatulong po sa inyo. At again, kung mayroon po kayong kailangan na kailangan talaga na babayarin, mayroon at mayroon at mayroon kayong kailangan agad-agad, gusto mo urgent, mga twenty-four hours maka, magkakapera ka, gawin mo ito mga kaswerte ko. Basta may lubos kang paniniwala nito, magkakatotoo yan. So hangyan, hanggang dito na lang po mga kaswerte ko, itong gabay na ito.
Again, mga gabay ito pero nakakatulong po ito para mabilis na matupad ang ating kahilingan. Basta kailangan positive lang at, at i-attract natin ang mga positive na mga bagay para magiging resulta ay positive po. Maraming salamat po. Huwag pong kalimutan, like, share, subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat mga kaswerte. Bye-bye everyone. Mag-ingat po kayo. Bye-bye.